Pieces on the floor,
Sa nakaraang episode ay nagmotor tayo ng mahigit labing apat na oras mula Metro Manila papunta sa probinsya ng Bicol.
knocking at the broken wall. Picking it back up,
At dinaanan din natin ang Old Zigzag Road o mas kilala sa tawag na Bitukang Manok na matatagpuan sa bayan ng Atimonan, Quezon.
find our way. Hope reassemble piece by piece, finding strength within, building dreams from scratch.
At dinaanan din natin ang mga nagagandang tanawin ng Quezon Province at rehiyon ng Bicol. At pinuntahan din natin ang Camalig Bypass Road na matatagpuan sa Camalig Albay na kung saan ay makikita natin ang napakagandang tanawin ng Mayon Volcano.
Whispers turn to songs, dancing in the light. Steps
At sa videong ito, mula Camalig Bypass Road ay magmumotor tayo ng mahigit isang oras papunta sa port ng Pioduran Albay.
each step, leaving pain behind. Hope reassemble piece by piece,
At sasakay tayo ng barko para makatawid papunta sa probinsya ng Masbate.
building dreams from scratch again. Let the healing begin.
Ano kaya ang panibagong experience ang ating mararanasan? Tara at samahan ninyo ako muli sa gagawin nating moto adventure sa probinsya ng Masbate.
Every newsstand got my name. Scandal selling my old flame. Whispers loud like thunderstorm.
So guys, katatapos lang natin doon sa may Camalig Bypass Road, ano? At ngayon naman ay didiretso na tayo at pupunta na tayo sa Pioduran Port. At uh, parang aabutin tayo ng ulan. Yan o, pumapatak-patak na. Alright, let's go!
Ink blots cover all the lies.
Read all about it, fact or fake. Critics gnaw like viper snake. Headlines tempting bites to take. In the end, we're all the same. Paper trails and telltale signs, chasing shadows, crossing lines. Stories twist, the truth unfolds. Secrets bought and cheaply sold. Behind the lens, there's more to see.
Pinadaan tayo ni Google Maps sa liblib ah. <laughs> Sundan lang natin to. Ito yung tinuturo niya eh. Hindi na kasi tayo bumalik kanina dun sa may um, intersection na pinaglikuan natin papuntang Camalig. So dapat babalik tayo dun eh. So dito tayo tinuro. Baka medyo malapit dito. Sarap tumira sa ganito oh. Ganitong lugar. Ang ganda. Tahimik. So yung daan natin ay bundok. <laughs> Wala na. Pero papuntang Pio Duran naman daw to. Tsaka walang signal dito. Tanong-tanong na lang ako sa lokal. Sana di na naman tayo abutan ng ulan kasi kanina eh, nabutan na naman ako eh. Kaya sumilong ako saglit. May ilog pa dito oh. Oh, ganda ng ilog ah. Sarap maligo. <laughs> Ang lupit dito ng mga estudyante oh. Lahat sila may motor eh. Malapit na tayo sa Pio Duran Port. At ang oras natin ngayon ay five twenty-seven na ng hapon. Meron na lang two point nine kilometers. Mararating na natin yung mismong pier ng Pio Duran. So andito na tayo guys sa mismong Pio Duran Port. Cubs Chip. Doon na lang daw kukuha ng ticket. Sarado na sila. So guys, papasok na tayo ng barko. Right, mag-aga tayo alis ngayon. Ang pwede, Chip? Gilid.
Kasya pa?
Walking down this broken street with the weight on my feet. Life's a game we all compete.
Makalipas ang mahigit apat na oras na biyahe sa barko, ay narating na rin natin ang probinsya ng Masbate.
The light, learn to fight with all.
At kinabukasan ay agad na rin tayong bumiyahe.
Holding on to dreams so tight, rise above and take our flight. Growth in the struggle, we find our way. Through the rubble, we'll seize the
So, good morning guys. So, andito na po tayo ngayon sa probinsya ng Masbate. At uh, ngayong araw ay meron tayong gagawing biyahe na kung saan ay pupunta tayo sa isang falls na may layo lang na fifteen minutes mula dito sa aming bahay. At uh, mararating na natin yung nasabing falls. Alright. At uh, samahan niyo ako muli sa gagawin nating moto adventure ngayong araw. Let's go!
So guys, nandito na po tayo ngayon sa ating destinasyon ngayong araw. Ito ay ang uh, Kalanay Falls na matatagpuan dito sa lungsod ng Palanas, uh, probinsya ng Masbate. So may layo lang siya na fifteen minutes galing sa bahay. At ayun, mararating na natin to. Yun oh, napakadaming ano dito, mahogany tree oh. At uh, napaka-presko ng lugar dito, gawa ng ang lalaki ng mga punong kahoy. Ano? Lalaki. Tapos doon naman sa area na yon, puno ng mahogany. So doon tayo dadaan mamaya, merong hagdan doon. So silipin muna natin yung dito sa itaas. Napakalinaw din pala ng tubig dito. So yung mga kasama natin guys ay nasa ibaba na. Yung mga tita ko, mga kamag-anak ko. Kasi kahapon nga ay birthday ng nanay ko, kaya pagkatapos ng celebration ay nagdesisyon kami na magsama-sama at maliligo. So ito yung view dito sa itaas pag nasa itaas kayo. Yan, oh. Ito yung pinaka-falls. Tapos dito nagmula yung mga tubig. Tapos doon banda may naglalaba. Napakalinaw guys, tsaka napaka-presko dito. Yan oh, tingnan nyo naman yung tubig. So dito may tumatalon din sa puno na yan. Ah, dito. So baba tayo. So guys, baba na tayo. Dito ay merong hagdan. Ayan oh. Paibaba. So yung naririnig natin ay ano yan, yung mga kuliglig. Maraming kuliglig dito eh. Tingnan nyo yung lugar oh. Napaka-presko. Tapos ayan. So ito talaga ay dinadayo din ng mga turista kung saan saang lugar. At uh, dahil ito nga ay ano, talagang presko dahil mula sa bukal talaga to. So dati ay walang C R eh, ngayon meron na oh, ginawa silang C R. So maganda rin dahil para yung mga maliligo ay hindi mal mag C R o iihi kung saan saan, di ba? Right, dito na tayo. So ito yun, oh, lalaking bato. Ayan, dito matatanaw na natin yung falls. Ayun yung pinaka falls talaga.
Hearts will break, no turning back. Shadows linger in the black.
Wounds will numb, the pain will fade, but memories haunt like a parade. Crying out in the night, finding hope in morning light. Love was lost, but we survive. Dreams will keep our hearts alive. Crying out in the night, finding hope in morning light. Love was lost, but we survive. Dreams will keep our hearts alive. Crying out in the night, finding hope in morning light. Tears may fall, but we are strong. In this pain, we still belong.
So guys, katatapos lang namin kumain. At ngayon naman ay pupunta kami doon sa itaas at sisilipin namin yung sinasabi nilang Winnie Falls. Alright, let's go!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
So sa araw nito ay biyabiyahe na naman tayo at meron tayong pupuntahang isang tourist spot dito sa aming uh, lungsod, ano? So meron silang bagong bukas na tourist destination dito. So yun yung ating pupuntahan ngayong araw. At uh, galing pala tayo ng kabilang lungsod at nagpagawa tayo ng affidavit of loss doon sa nawala nating plaka para pagbalik natin ng Metro Manila ay pupunta agad tayo ng L T O. So ngayon ay dadaan muna rin ako sa police station dito sa lungsod namin uh, para magpa-blatter, ano. So let's go.
Every newsstand got my name. Scandal selling my old flame. Whispers loud like thunderstorm. Gossip's growing, it's the norm. Hey there, reader, get your fill. Writers weaving words that kill. Pages turning, tempers rise. Ink blots cover all the lies. Read all about it, fact or fake. Critics gnaw like viper snake. Headlines tempting, bites to take. In the end, we're all the same. Printed memories won't last. In the tabloids glaring light.
So andito na tayo sa mismong police station dito sa lungsod namin. So guys, katatapos lang natin doon sa may police station. At uh, ngayon naman ay pupunta na tayo doon sa ating uh, pinaka-destinasyon ngayong araw.
So guys, time check, four forty-five na ng hapon at andito na tayo ngayon sa Basud Mangrove Park dito sa lungsod namin. So ito yung view dito. Ano, napakasulit. Sarap dito tumambay pag ganitong oras, mga hapon, kasi walang init. Pag uh, mga bandang alas diyes or uh, alas dose siguro dito, ah, napakainit dahil yan, open area nga yung lugar. So dito pala guys ay walang entrance fee na babayaran. Libre lang umasyal dito. Basta sundin lang natin yung mga rules and regulation nila dito para mapanatiling maganda at malinis yung lugar. Alright. At uh, dito pala guys ay meron na ring mga C R. So meron na ring mga ilaw. Ayan o, pwedeng uh, tumambay dito paggabi dahil uh, marami namang mga ilaw na nakalagay. Mga solar, solar lights ata itong mga ito. So pwede ditong tumambay ng gabi. Open naman ito.
Hearts will break, no turning back. Shadows linger in the black. Wounds will numb, the pain will fade, but memories haunt like a parade. Crying out in the night, finding hope in morning light. Love was lost, but we survive. Dreams will keep our hearts alive. Crying out in the night, finding hope in morning light. Love was lost, but we survive. Dreams will keep our hearts alive. Crying out in the night, finding hope in morning light. Tears may fall, but we are strong. In this pain we still belong. Wounds will numb, the Will fade, the memories haunt like a parade. Crying out in the night, finding hope in morning light. Crying out in the night, in the night, finding hope in morning light, morning light. Tears may fall, but we are strong. In this pain, we still belong.
So guys, hanggang dito na lang muna yung episode natin ngayong araw. Salamat sa panonood. Ride safe always. Laging tatandaan, God is good all the time. Kita-kita tayo sa next episode. Bye-bye!
Raindrops start to fall now, holding tight to what we know. Through the storm we will not go. Stand our ground, shout out loud. We are brave, we will not bow. Storms may come, shake the sky, but we won't break, we will fly. Through the dark, through the rain, find the strength. We will rise, we'll never rest. Thunderstorm has blown away, we'll find sunshine in the day. Hand in hand we'll walk as one. Storm has passed, new day begun.